Tapos ayan, oh, malinis na rin po dito. Di talaga nila natapos mga ka-farmer. Ayan, oh. Yung mga inano nila. Kapaglipat na tayo. As a newbie, <laughs> bili lang ng bili <laughs> mga ka-farmer. Ito, effective. Ay, ayan mga ka-farmer, isang magandang buhay. May ayaw pumasok talaga itong makulit na ito. Oh, pasaway. Maagang maaga, rumoronda siya mag-isa. Ayan na, lipat bahay na tayo. Lapit na tayo lumipat. Kaya lang, ang ating mga ibon ay, ito ba yung asawa? Ito yata akala kong nawawala mga ka-farmer. Kasi binibilang ko yung bio pigeon ko. Apat. Nawala yung isa, namatay yung isa. Walo kasi yan eh. So, 1, 2, black check. 1, 2, tatlo pala. Plus apat, lima, anim, pito. Nasaan pa isa? Anong nangyari? Alam ko blue bar yun eh. Sa palagay ko na andito pa. Ba't kanya iniwan mo yung asawa mo? Ito ata eh. Ito, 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 ito. Hindi, nandun po. Ano na yung inabandon niya yung kanyang pamilya. Oo. Ang gulo itong mga ito ah. Lapit na kayo lumipat. Kayong pasaway ah. Meron parang nalulumpo dito na isa. Parang mahina yung paa. Ayun oh. Ayun, ayun, ayun mga farmer. Pero wala namang injury. Kaya ang problema nito. Talagang kailangan pa natin ano, ha? We need to learn more. Sige. Galit na galit. Nagngingit-ngit. Sabik na sabik sa liparan. <laughs> Boy Dagit, huwag kang mag-alala, hindi na kita itatapon. Lumabas-labas ka naman, oy. <laughs> Kain lang habol mo talaga. <laughs> Yan po yung dagit na farmer na akala ko hindi na makakauwi. So ayan, di ko pa na-check yung ano, kasi maaga kaming may pinuntahan po kami kahapon. At ayun, di ko na naabutan yung mga boys na natapos, eh binilin ko na Sabi ko yung perch sana matapos na para mailipat ko na kahit yung doon sa cock and hen section muna. Pero mukhang hindi pa daw. Tingnan ko kung kaya kong tapusin mamayang hapon. Kasi may mga bisita din po tayong kakain mamaya, no? Magla-lunch daw. Galing Ilocos. Ah, galing airport to Ilocos. May dadaanan ng lechon dito. Sabi ni tita dito na daw po kakain. So ayan, pinag-order natin ng alimangong matataba. Tapos tinolang native na manok o sinigang yata. Si Papa Yam na ang bahala. May buro. May inihaw na bangus. Ayun, ang layo na nila. So ayun, mga ka-farmer. Maganda magparonda ngayon dahil ano, magandang panahon. Oh, tingnan nyo naman. Ang sarap panoorin, ano. Mas masarap panoorin kung naandun po kayo sa may tambayan doon sa may harap ng gilid ng bahay, harap ng fish pond. Kikita nyo yung ibon kung gaano kataas yung nililipad, kung saan nakakarating. Kasi dito medyo may mga obstruction eh. Pero doon kitang-kita niyo po. Oh. Ang sarap nilang panoorin, ano. Nakakawala ng stress. Oh, 'di ba? Wow. Napanood ko si Idol Jaime Lim. In-interview ni ano, feature siya ni Agribusiness. Grabe, ang dami niya palang alaga. Akala ko kalapati lang. <laughs> Daming exotic. Grabe, sabi ko, ibang klase ang passion ng taong ito. So, ayun po, hobby turn into business. Grabe ang taas, oh. Lumilipad sila mga farmer. Sabi nung mga tropa ko na alam niyo na, nagkaroon tayo ng maraming kaibigan. Nakita nila yung rumonda yung kalapate. Sabi niya, boss, ba't hindi mo na isali yan? At ating, ang ganda na, pwedeng pwede na. Yung, kasi syempre, experience po sila, yung lipad ng kalapate mo, ano na yan? Pwedeng pwede nang isali. So, sa February daw, kaya lang sabi ko, ayoko kasing laban ng parang bahala na. Gusto ko sana, yung tipong sa akin na, yung kahit man lang sa sarili ko, naibigay mo na yung best. Yung training, yung sukatan mo, kung nakikita mo na okay na sa'yo, hindi yung parang bahala na. Diba? Okay na yan. Ayoko pong madaliin. Kasi dito pa lang nag enjoy na tayo. Tsaka ayoko <laughs> mawala yung kalapati. <laughs> Pero sabi nila na ready ka dapat na ganun ang ano, ang mangyayari ano. Pero ayun po. So sabi ko tingnan natin. Kasi meron din po ako naka ano, mga napanood ko, pinagsama-sama ko. So nagkaroon ako ng parang ano ko na susundin ko din na sa training na ano, gagawin natin sa training. Tingnan natin. Pero parang too late na rin ano. Too late na.
Oh. Kumamaya yan. Ano pa yan? Mamaya pa ano yan, dadapo yan. Magliliwaliw pang mga yan. Oh. Oh, lumapit sila. Oh. Mamaya pa yan mga farmer. Tingnan ko muna yung lechon. Ayan. Ah, 6 minutes na pala tayo ah. Oh, galing oh. Mamaya pa ako magpapakain. Ayan, balikan natin yung pigeon loft natin mga farmer. Kahapon, ayun nga, kinapos. Kinapos mga ka-farmer. Sayang, ayan oh, ganda na oh, may pintura na, ay may pintura, barnis na yung, nakabarnis na po yung ating sliding door. Oh, pinturahan na rin ni Jomar. Oh, okay na yung ganyan. Tapos, ayan, nalipat na rin nila. Oh, medyo clear na ng kaunti. Nag-iilaw. Ayan, dito yung mga ating ibon, di pa natin naililipat. Ayan, ang kalat. May walis na dito. Kaunting kembot. Ito ay sa tingin ko, mga ka-farmer, look. Oh, kailangan natin ng mas magandang may ganito. Oh, nakasahod na yung ipot kaysa ganito, mga farmer. Ayan, madiwara, malalaglag doon. Mas mahirap linisin. Sabi ko, pinaka best ay talagang nakasahod. Ngayon, ito ay 30 by, trial and error talaga tayo eh. 30 by, hirap talaga pag newbie, ano? <laughs> Wala tayong kinonsult kasi talaga eh. Ano, 30 by 19 by 30 mga farmer. Ayan. Ngayon, meron akong, maghahanap ako ng medyo mas mababaw pa dito sa ano, no? Ito kasya. Tingnan nyo. Oh. Sakto siya. Saktong-sakto siya. 30 by ano, 19 by 30. Kaya lang masyado pong mataas. Masyado siyang mataas. So, pwede ko siyang putulin dito. Ika-cut natin yan para bumaba ito. Masyado na pong mataas, ano. Pwede kung ito, ika-cut ko na. Puputulin natin dito. Ayan. Cut na siya. Diretso doon. So, para paling ito na lang ang maiiwan. Parang drawer na ang dating niya. Mas mababa na. Mababa, bababa. Mas maganda na mga farmer. So yun, pinag-aaralan natin. Ayan, uhaw na naman siya. Wala na naman tubig. Hoy, mga imbrek natin yan mga farmer. Ito, medyo maganda. Maganda kay ano to, kay Madam Joh. Joe Cruz, magaganda yung ibon niya. Malolos mga farmer. Ayan, doon natin nakuha yan. Kaya, Legit, ano? Ganda. Ganda ng ibon. Oh. Huwag kayong mag-alala. Konting tiis pa. Pangako ko ngayong darating na linggo ay kayo ay ano na, ito na yung inyong ano, playground. Makakalabas na kayo. Kaunting tiis pa. Tapos ayan, oh, malinis na rin po dito. Di talaga nila natapos mga ka-farmer. Ayan, oh. Yung mga inano nila. Lilipat sana ako nga. Nakalagay pa naman sana ako maglilipat kaya lang. Paano tayo maglilipat? Medyo na busy din po tayo sa lechonan mga ka-farmer. Ayan, baka ilipat ko yung <laughs> nalinis ko na yung ilang bang pirasong ano yun, ilang bang pirasong pero may hen ako, ay mga breeder akong ililipat na rin pala. Yun, nakapaglipat pa rin tayo na ilang piraso. Tapos so, yung ganito sa kabila, kulang pa. Kulang pa. Ayan. So, ayusin natin din yan. Ngayon, eto na anuhan na rin nila, na barnisan na din po nila yan. Ayan. Pwede din ako maglipat ng mga ano doon sa storage. Mga ano natin, mga gamit natin, ano, mga gamot para malinis na rin po yun doon. Oh, ayun ang basic. Ito naman kahit hanggang gabi, kaya kong ano, may ilaw naman sa trabahuhin natin. Ito kasi sana, kung may perch na sana dyan, bagay pwede ko na ano. Kaya lang, hindi ko naman mailagay. At ano, wala pa. Oh, kulang. Hindi nila inabot yan. Eh, hindi ko din maisuksok. Wala din. Ito okay na. Oh, wala. Talagang bukas. Sana may pumasok. At anuhin natin. <laughs> Ito mga ka-farmer, ang ano, lahat pala sa bagay. Ito kasi medyo ano, medyo ito dito ako medyo parang nagkamali, ano, pinasara ko ng husto. Dapat pala inopen ko na din lang ng kahit hanggang dito kasi hindi po pwede dahil yung anggi, inaano ko talaga yung kasi nung bagyong Karding mga ka-farmer, ang ano ng ulan, hindi na ano eh, pag ganun na eh. <laughs> Sobrang lakas ng hangin. Oh, babahain tayo dito sa loob pagka hindi natin pinasara yan.
Ayos. Lipat tayo, lipat. Whew, ayan, kain muna tayo mga ka-farmer. Oh, pasok na kayo. Hoy. Pasok na, kain na, kain, kain. Mamaya papaliparin uli. Pero pipili na ako dito ng ano? Yung stop band rate, ipapares ko dun sa grizzle na ka-farmer. Yan yung mga sinasabi ko na nag-aabang tayo ng may mahalak-halaka. Ano yan? Nabulunan? Tingnan natin, obserbahan natin yan. Tapos, yun nga, yung grizzle, yung sinasabi ko na parang excited ka kung anong magiging kalabasan, di ba? So, ganun talaga ang pag-iibon. Yun po yung excitement. Tapos, yun dito, namatay yung isa, kailangan ilipat. Ano po, sayang yung anak nila, no? Ano pa naman yun? Tingin ko, kasi yung Beckert, medyo ano, dark check siya. Kasi ano yun eh, ang presyo nga nun, iba eh, mas mahal. Kumpara doon sa blue bar tsaka ano, black check. Normal lang, colored lang daw yon. Uy, sino ito? Uy, ayan oh. Meron pa tayong tatlo. Pagod ako ah. Balik-balik mga ka-farmer. <laughs> Tapos, nakapaglipat na tayo ng ito, ready na to. Kaya lang, hindi ko mailipat dito yung flyers. Gawa ng, ayan, pupunasan pa natin, maalikabok oh, yung mga pinag-anuhan nila. Ah, ito. Oh. Ganun din, di ba? Kalat. So kailangan munang matapos bago tayo makapaglipat ng flyer section. Dahil dadaanan at dadaanan po ito. Ginagawa pa rin yung dito. Ayan. Oh, yung gilid. Gagawin pa po nila. So meron pa tayong ano. Tapos ayan, papalinis din natin yan. Para ano. Pero unti-unti naglilipat na po ako. Kagaya ng ibang breeders. Ayan. Tapos si Inakay. Sana naman ay balikan niya yung inakay niya. <laughs> Mahina din eh. Patay po yung isa. So, ganun talaga. Pinanganak doon sa labas eh. So, syempre hindi naalagaan.
Problema lang sa ganitong setup, yun ang sinasabi ko eh. Pag magsusubo ka ng mga supplement nila, mahirap. So ito, pinagpares natin, Stop Van Riet at yung grizzle na nabili ko. Hopefully maglabas naman ng ano. Uy, ano, na-stress ka ba? Stress po sila, stress. Bagong lipat. Pero yung iba okay naman na, kapag adjust na. Bibili tayo ng maraming ganito. Ang pangsahod. Walang iba. Inano na natin, sinubukan. Ini-imagine ko mas matrabaho talaga kung wala pong pangsahod. Mas maganda may pangsahod yan. So yung dito, hanap tayo ng 2x2 siguro, no? Baka 2x2 ito. Hanap tayo ng size niyan. May 2x2 pala ako doon na nabili. So, ayan po. Ilang breeder na lang ang naandoon. Mga limang pares. Meron pang mga inakay din. Hindi ko rin mailipat-lipat. Ito nga yung naanditong apat, hindi ko pa rin po mailipat-lipat. Pero okay na. Malinis na rin naman po yung ating ano, papatay na natin ang ilaw, ano. Malinis na. Konti na lang ito, oh. Mga lilinisin. So bukas makakapag ano na tayo. Unti-unti. Pero papalinis muna natin yan. Alikabok. Dito sila nagliha. Ayan pa yung apat, oh. Ah, lima pala yan. Mga inakay natin. Tapos ayan, kapag lipat na tayo. As a newbie, <laughs> bili lang ng bili, <laughs> mga ka-farmer. Ito effective, mga ka-farmer. Yan, Champion Pills, medyo tinigil natin, pangkarera daw yan. Meron pa akong nawawalang isang ganitong binili. Ayan, oh. Subukan natin to. Pang cleansing daw to. Pag nakalipat na, saka natin gagamitin yan. Tapos yung mga gamot, ayan, oh, may excellence na andun sa likod. May pampurga tayo. Ito, oh. Tapos yun yung mga singsing natin. Ayan. Itong singsing, personalized. Siyempre, paggawa ka ng paggawa. Nagpagawa ko ka-farmers, ano eh, pero hindi ko rin nagamit. Pero ito yung mga club ring, mga ka-farmer, available natin yan. Apat na club yan. Oh, kunti pa. Lilinisin ko. Ito pala. Papakita ko. Unboxing natin to. Ayan, mga ka-farmer, ang ating nabili na patukaan. Kaya lang nasaan yung ano nito? May tornilyo yan eh. Na andito, nahulog yata. <laughs> So yan. Ito, di ko pa natutornilyo. Oh, mukhang kailangan natin. Mukhang ito ay sa pwede na kaya sa flyer section natin to. Pwede na siguro.
Pwede na to. Dito na tayo magpapakain sa flooring. Eh, ito pala, flower section. Diyan na lang tayo. Tapos may tubig. Ganun lang. Sa gitna, pag magpapakain, tatawagin mo sila. Tapos pagka tapos ng kumain, ligpit. Yun ang disiplina na gagawin natin. Yung ganun na lang. Para pagka ano, alam nila na pagka tinawag mo sila, kahit kailangan natin kumain. Kung hindi mawawala, hindi tayo makakakain. So, masasanay po sila sa ganun. Kailangan natin i-ano to. May mas mahaba pa nito. More than 1 meter. Yun naman ay pangmaramihan na siguro. Pero for the meantime, ito. Tapos, breeder section, kailangan din natin maglagay. Although, yun nga, meron tayong ganito. Lalo na sa mga nagsusubo, pellet, nakatabi lagi doon. Just in case na gusto nila ng pellet, mga farmer. Tubig, always ready. Dito na sa baba siguro para hindi na nababasa yung dyan. Kung naka-open naman na. Kung naka-close, syempre, ganun ang setup natin. Ayan, magsasara na tayo. Sarado na muna natin ito. Dahil ano naman ang kinaganda. Pagsara tayo. Ba? <laughs> Kailangan batang. Wow! Ah. Yan. So ito lang ang ating ventilation. This one. Sa ilalim. Yung nakaangat pa nga oh. Ayun. Sa taas. Plus ito. So I hope okay na yan. At sa ngayon na hindi naman po ganun kalamig, ay, pwede naman natin itong buksan. Tapos yun, ay sarado to. Bukas lang yung doon. So, I think the cat is ano. <laughs> Hindi naman nila pinakikialaman mga. Pero maganda na rin sarado siguro para safe tayo. So, ayan mga farmer, shout out pala kay Brother Buboy Cuevas. Ayan, brother. Huwag kang mag-alala. Konting pasensya pa. Ipipili kita ng magandang ibon. Gusto mo ba ng pula? Ayan. <laughs> Ayan, gusto mo ba niyan? Cartus? So, tingnan natin ano. At, uy, Pachoy, huwag kang tulog-tulog na ano yan. Ay, naka ito mga farmer. Ayan. Magagandang klase din yan. Oh, titingnan natin. Hopefully ay makapagpa-uwi man lang tayo ano. Magkaroon lang tayo ng finisher, okay na. So, ayun. Tulog-tulog. Sabi nila mas maganda daw pag pinapatay ang ilaw. Pero tingnan natin yung mga tubig nila kasi medyo maliit pala yung patubig natin, ano. Minsan nabibitin sila. Oh. Try kong maglagay muna pala ng ano, pellet din. Ayan. Di ba? Oh. Ando na natin to. Tapos ito, asan na yung nabili akong ano eh. Ayun.
Ito, mukhang mawawala. Ay! Kalat natin ah. Ito na lang, nandyan ang Shopee, mga ka-farmer. Napakalaking tulong kung hindi mapapagod tayo kung saan maghahagilap ng mga accessories. Shopee is the key, supplement is the key. Ano pa ba? Lahat yan, Shopee yan, mga farmer. Pero lang yung pagkain. So, ito pala, shoutout kay Jonathan De Belen. Ito, pasalubong niya sa akin. Tatlo yan. Oh. Oh, social, di ba? <laughs> Social, talagang social. Oo. Oh, di ba? Ah, bigay na, bigay niya. Ay, ito hindi ito. Ba't nandito ito? Buwisit na ito. Sabi ko na eh. Dali ah, palpak yata. Yan, adhesive yun eh. Akala ko supplement na. Ay, yung ating kalat. Okay. Ano daw, isarado na natin, mga farmer. Iwan lang natin yun doon sa breeder. Okay. May magnet. Itong dito, sarado na din natin. Para ano. Ah. Alright. Okay. That's it. Kinaganda, kahit gabi, pwede kang pumunta, check mo yung mga ibon mo kung ano, kompleto, di ba? Pwede kang wala ka namang masyadong ginagawa sa gabi, pwede kang ano yung record book mo, di ba? Pwede mong i-analyze yung, oh, ito pala si ganito, ganyan. Oh, at least pwede mong ano, nandyan lang yung bahay, mga ka-farmer. So ayan, tapos na naman tayo. At hopefully bukas ay tapos na. Ito na lang siguro hindi nila matatapos dahil mag ano pa dito, gagawa pa. Pero yung doon, hopefully matapos na po yung doon plus yung mga barnis-barnis para fully makapaglipat na tayo. Partial lipat lang tayo, mga farm. Unti-unti, pero more than half na ang ating naililipat. Pwera lang sa ating mga flyers, mga farmer. Madilim na. So ayan, maraming maraming pong salamat at magandang buhay.